Grabe! Di nyo ba alam, may floating platform na ang South Korea sa West Sea para i-monitor ang China? At si PBBM mismo ang nagsabi na ang Amerika ang greatest force para sa kapayapaan sa South China Sea. Mas pinalakas na deterrence. Ang Amerika nag-deploy na ng NMESIS missile system sa Pilipinas. Isang cutting-edge missile launcher na kayang tumira ng pangmalalayong target. Ito na ba ang sagot sa agresyon ng China? Kasabay nito, pinaigting din ng US ang kanilang missile defense sa Australia gamit ang Typhon missile system. Samantala, ang Pilipinas may bagong warship mula South Korea na mas malakas at advanced kaysa sa existing fleet natin. Mukhang seryoso na ang depensa ng ating bansa. At hindi lang yan. Abangan nyo mamaya kung paano kiniklaim ng China na fish farming equipment lang daw ang kanilang mga structures sa disputed waters. Pero alam nating lahat ang tunay na agenda nila. Kung akala nyo eh hanggang diplomacy lang ang sagot ng gobyerno, hindi na. Ngayon, may NMESIS missile system na sa Pilipinas, isang makabagong sandata na kayang magpaputok ng naval strike missiles, na kaya ring umiwas sa depensa ng kalaban. Samantala, sa Australia, inilatag na rin ang Typhon missile system, isang long-range weapon na kayang umatake sa himpapawid, lupa at dagat. Hindi lang yan, dumating na rin ang BRP Diego Silang, isang bagong offshore patrol vessel ng Philippine Navy na may kakayahang lumaban sa himpapawid, sa ibabaw ng dagat at maging sa ilalim nito. At ngayon, sumali na rin ang South Korea sa laban. Nagtayo na sila ng surveillance platform para tutukan ang galaw ng China sa West Philippine Sea. Ito na ba ang simula ng mas matinding depensa ng Pilipinas? Sino sa tingin nyo ang mananalo kung talagang magkaroon ng armed conflict? Comment niyo sa baba. Mga ka-Pulse Point, eto na ang pinaka-advanced na missile system na idineploy ng US sa Pilipinas.
Ayon sa third document, i-deploy ng US ang Navy Marine Expeditionary Ship Interdiction System o NMESIS sa Pilipinas sa gaganaping Balikatan ngayong taon. Isa itong unmanned launcher na gumagamit ng Naval Strike Missiles o NSM, isang high-tech na sandata na kayang lumusaw ng barko kahit hindi ito nakikita ng operator. May higit 250 kilometro ang range nito. At dahil napakabilis at may kakayahang umiwas sa depensa ng kalaban, halos imposible itong mapigilan kapag pinakawalan na. Hindi ito isang ordinaryong missile launcher dahil kaya nitong umatake gamit ang AI-powered targeting system na nangangahulugang kahit nasa likod ng isla o malayo ang target, tatama at wawasak ito sa tamang puntirya. Ibig sabihin, kahit hindi natin makita ang barko ng China, kayang abutin at pabagsakin ng NMESIS. Hindi na tayo basta-basta aalipustahin ng China. At ang gulat ko pa, may 500 milyong dolyar na commitment ang US para sa military modernization ng Pilipinas. Grabe, di ba? Pero, wait, hindi pa yan lahat. Habang busy ang NMESIS sa Pilipinas, sa Australia naman, ipinapakita na ng US ang lakas ng Typhon missile system. Isa ito sa pinakamodernong missile platforms ng Amerika na kayang magpaputok ng parehong Tomahawk at SM-6 missiles. Ang ibig sabihin nito, kaya nitong umatake sa sea, land at air targets na may kakayahang lumipad ng higit 2,000 kilometro. Sa madaling salita, hindi lang ito pang depensa, kundi pang offensive strike na rin kung kinakailangan. Ang deployment nito sa Australia ay isang malinaw na babala sa China na kahit gaano pa sila kalakas, hindi nila pwedeng balewalain ang kakayahan ng US at mga kaalyado nito. At dahil nandito rin ang NMESIS sa Pilipinas, mas lalong nagiging shaky ang galaw ng China sa rehiyon. Hindi lang missiles ang panlaban natin. May bagong warship din ang Pilipinas mula South Korea. Ang BRP Diego Silang ay isang offshore patrol vessel na may modernong radar at missile defense system. May kakayahan itong lumaban sa mga submarine, eroplano at surface ships.
Habang may advanced sensors para sa maagang babala sa anumang banta. May kakayahan din itong magdala ng missile systems na nangangahulugang hindi na lang ito pang patrolya, kundi may tunay na firepower laban sa mga posibleng kalaban. Biruin niyo, 8 SSM 710K Sea-Star anti-ship missiles ang dala nito at may vertical launching system pa para sa surface-to-air missiles. Additionally, it has a 76mm OTO Melara Super Rapid Main Gun pa. Grabe na talaga! Ang pagdating nito sa Philippine Navy ay isang malaking hakbang para palakasin ang ating depensa sa ating karagatan. Pero eto ang pinakamatinding development. South Korea mismo, nakikialam na rin. Inilagay na nila ang isang high-tech monitoring platform para bantayan ang presensya ng China sa disputed waters. Imagine nyo, ang China, sinasabi na fish farming equipment lang daw ang kanilang mga ipinapasok na structures sa disputed waters. Pero mga ka-Pulse Point, hindi tayo mga mangmang. Alam nating lahat na strategy ito ng China para unti-unting i-claim ang mga dagat na hindi naman sa kanila, gaya ng ginawa nila sa South China Sea. Ang tigas ng mukha, di ba? Pero, wait! Nabangga pa ng Chinese Coast Guard ang research vessel ng South Korea noong Pebrero. May 2 oras na standoff pa daw sila. Kaya tuloy, ang South Korean lawmakers mismo ang nagsabi na ito ay direct challenge to marine security. Isa itong malinaw na senyales na hindi lang Pilipinas ang nababahala sa ginagawa ng China sa Asia. Nagkakaroon na ng sama-samang pagkilos para harapin ang agresyon ng Beijing. Ang ginagawa ng South Korea ay nagpapakita ng isang bagay na hindi na pwedeng balewalain. Ang China, unti-unti nang nagkakaroon ng mas maraming kaaway sa Asia. At sa patuloy nilang panggigipit sa mga karatig bansa, hindi malayong isang araw, ang mga bansang ito ay magsanib puwersa para pigilan ang pagpapalawak ng Beijing. Ito na ang tanong. Dapat ba bumili ang Pinas ng NMESIS at Typhon missiles? Or mag-focus na lang sa mga murang alternatibo tulad ng suicide drones? Mag-iwan kayo ng opinyon sa comments.
Mga ka-Pulse Point, hindi na tayo ang dating Pilipinas na walang kalaban-laban. Sa tulong ng ating mga kaalyado gaya ng US at South Korea, unti-unti nating pinapalakas ang ating depensa. Hindi man tayo kasing lakas ng China, ang importante ay ipakita natin na hindi tayo duwag at hindi tayo papayag na basta-basta na lang silang mangunguha ng teritoryo na sa atin naman talaga. Huwag nating hayaang maging tapakan lang ang ating bayan. Tulad ng sinabi ng ating bayani na si Diego Silang na ipinangalan sa ating bagong warship, ang kalayaan ay hindi ibinibigay. Ito ay inaagaw sa kamay ng nang-aapi. Abangan pa ang iba pang updates tungkol sa sitwasyon sa West Philippine Sea. Kung gusto nyo malaman pa ang latest tungkol dito, mag-subscribe na at ismash ang like button. Tandaan, ang West Philippine Sea ay atin. Pilipinas, lumaban ka!